Magandang araw mga kaibigan at mga subscribers. Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang katanungan ng isa nating subscriber. Ang katanungan niya ay, Dok, buntis po ako at masakit na talaga ang ngipin ko at hindi ko na matiis. Pwede ba ako magpabunot ng ngipin? Una sa lahat, mahalaga talagang kumonsulta muna sa iyong OB-GYN, lalo na kung ikaw ay buntis. Ang pangalawang trimester ng pagbubuntis o ang ika-14 na linggo hanggang ika-27 na linggo ay itinuturing na pinaka-safe na panahon para sa dental procedures. Subalit ito ay hindi absolute. Ibig sabihin ay pwede ito mabago. Depende sa advice ng iyong OB-GYN kung pwede ka sumailalim sa isang dental procedure. Kaya't kailangan talaga ng medical clearance mula sa OB-GYN mo. Saka sa anumang uri ng dental concern, mahalaga rin na magpa-check up sa iyong dentista para malaman kung ano talaga ang kondisyon ng iyong ngipin. Tandaan na hindi lahat ng sakit ng ngipin ay nangangailangan ng pagbunot nito. Kaya't magandang malaman ang opinyon ng eksperto sa dental health. Kung dental emergency at kailangang alisin ang ngipin, ay pwede naman alisin ito dahil may mga dental anesthesia na safe para sa buntis ayon sa FDA. Pero kailangan pa din ng medical clearance na galing sa OB-GYN mo kung pwede ka mabunutan ng ngipin. Tungkol naman sa medications, ang mga ito ay may potensyal na makaapekto sa inyong baby. Pero may mga antibiotics na safe gamitin para sa mga buntis. Kailangan pa din ng medical clearance para dito. Kaya't mahigpit ang pag-iingat sa pag-inom ng medications, lalo na sa unang trimester ng pagbubuntis dahil critical ang fetal development. Ngayon, kung hindi ka pa handa para sa isang tooth extraction, meron tayong ilang alternative treatments. Isa na rito ay ang paggamit ng over-the-counter na pain relievers na aprobado ng OB-GYN mo tulad ng paracetamol. Maaari mo ring subukan ang warm salt water rinse para sa temporary relief. Minsan, ang pag-apply ng ice pack sa namamagang bahagi ng pisngi ay makakatulong din para mabawasan ang tooth pain. Pero bago sumubok ng anuman, kumonsulta muna sa iyong OB-GYN at dentista. Tungkol naman sa oral hygiene, hindi pwedeng baliwalain ang kahalagahan ng magandang dental hygiene.
Dapat mo rin malaman na kapag buntis, ang level ng iyong hormones ay pabago-bago at ito ay pwedeng maging dahilan para mas prone ka sa pagkakaroon ng gingivitis at iba pang gum diseases. Kaya mas lalo ka dapat mas maging maingat sa pag-aalaga ng iyong mga ngipin kapag ikaw ay nagbubuntis. Makakatulong din ang gumamit ka ng toothbrush na may malambot na bristles at ang regular na pag-floss. Huwag din kalimutang uminom ng prenatal vitamins na may folic acid. Ito ay makakatulong hindi lamang sa pag-iwas sa gum diseases, kundi pati na rin sa maayos na pagbuo ng neural tube ng iyong anak. Ano nga ba ang folic acid? May ilang pananaliksik na nagsasuggest na ang kakulangan sa folic acid ay maaaring magdulot ng pamumula, pamamaga at pagdurugo ng gilagid na mga sintomas ng gum disease or periodontal disease. Ayon din sa mga eksperto na ang pag-inom ng folic acid supplements o pagkain na mayaman sa folate ay maaaring makatulong na maging healthy ang iyong gilagid. Ang mga pagkain na mayaman sa folic acid ay mga gulay gaya ng broccoli, asparagus, kale o repolyo at spinach. Sa prutas naman ay avocado, banana, oranges, mangoes o papaya. Mayaman din sa folic acid ang mga legumes gaya ng kidney beans or black beans. Saka tandaan mo na mas makakabuti na kumonsulta sa iyong OB-GYN bago uminom ng kahit na anong gamot. Bilang konklusyon, mahalaga ang dental health lalo sa panahon ng pagbubuntis. Kailangan ng masusing pag-uusap at koordinasyon sa pagitan ng OB-GYN, dentista at ikaw din mismo para sa komprehensibong plano ng pag-aalaga sa iyong ngipin at sa iyong baby. Bago tayo magtapos, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mga update ng videos na gaya nito. Pakiclick ang all bell notification button sa pinakataas. Kung may iba ka pang mga katanungan o topics na nais mo pag-usapan, ay mag-leave lang kayo ng message sa comment section.
Isa pang paalala, legal disclaimer, ang mga impormasyon sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at hindi ito dapat ituring na medical na payo. Makakabuti na konsultahin ang iyong healthcare provider para sa tamang medical at dental na rekomendasyon at diagnosis. Maraming salamat sa iyong pagtangkilik at huwag kalimutan mag-subscribe para ikaw ay makareceive ng mga videos na gaya nito. Salamat sa iyong panonood. Abangan ang mga susunod naming videos every week.